Alam niyo ba na ang mga Mongol, na parang hindi matatalo, ay natalo rin sa huli, pero hindi ng isang malaking imperyo, kundi ng isang grupo ng mga dating alipin? Paano kaya nila nagawa yon? Tara, alamin natin. Noong 1260, ang hukbo ng Mongol ay parang isang wrecking ball. Walang makapigil, hindi pa natatalo, at kinatatakutan sa buong Asia at Middle East. Kagugunaw lang nila ang Baghdad, at handa na silang sakupin ang Egypt. Dito na pumasok ang mga Mamluk, mga sundalong alipin na sinanay sa pakikipaglaban simula pagkabata, pinamunuan ni Sultan Qutuz at ng kanyang henyong general, si Baybars. Imbes na direktang lumaban, nilinlang ng mga Mamluk ang mga Mongol. Nagkunwari silang umatras para akalain ng mga Mongol na nananalo sila at hinila nila ang mga ito sa isang lambak na tinatawag na Ain Jalut. Bigla, lumabas ang mga nakatagong sundalo ng Mamluk at umatake mula sa lahat ng panig. Ang mga Mongol, na nabigla, nawala ang kanilang tapang at tuluyang natalo. Ang tagumpay na ito ang pumigil sa mga Mongol, nagligtas sa sibilisasyong Islam sa Egypt at North Africa, at nagpatunay na kahit ang tingin nating invincible ay pwedeng matalo. Astig, di ba? Ang galing ng mga Mamluk ang nagpabago sa kasaysayan magpakailanman.